And for today's video, panibagong vlog, panibagong araw, panibagong gising. Yan. So pupunta tayo dun sa aking kapatid na may karamdaman sa binti kasi nagulat kami na gano'n na lang nangyari siya sa kanya na after New Year. So puntahan natin siya, at bukod doon, mamimigay na rin tayo ng kaunting pamasko sa kanila kasi hindi ako nakapunta, lalo na dun sa mga bata. So let's go. Dito na tayo, guys. Ah, bawal ang bata.
I-admit natin, hindi na.
Ito. Bibi ah. Ah? Eh, vlog, naka-vlog ah. Hindi. Kaya mo yan? Bigyan mo sila ate mo. Kumain kayo. So, yun nga mga katiborsya, ito yung pinunta ko dito kung bakit di namin malaman kung bakit ganyan. Para siyang napaso. Tapos sobrang sakit daw. Tapos hirapan daw siya magtulog. Ganyan po siya kapula. Hindi ko alam kung anong klaseng sakit ang dumapo sa kanya. Kasi bago siya pumunta dyan, New Year, bago siya umuwi, okay pa naman daw yung ano niya, wala naman daw siyang naramdaman. At yan nga, pagtapos ng New Year, bigla daw yan nag-effect ng ganyan. So, pumayat na siya kasi hindi daw siya pinapatulog sa sobrang sakit at sobrang init daw. Ay, mga bata, may bata pa ba dyan?
Pila, pila daw sabi ni Dada.
Eh, guys, mamimigay tayong pamasko dahil wala tayong pamasko na nakaraan. Oh. Oh, pag tinawag ko, saka lang pupunta ha.
Tawag. Pila, pila pa.
Doon, doon galing ah. Doon ang pila.
Daw. Pila daw doon. Babaon niya.
<laughs> Guys, dahil meron tayo sobra nung ano, bigyan natin sila pamasko. Oh, ate. Tan tadadan.
Thank you, Dada.
Ah, thank you, Dada. Iya, ilo. Tan tadadan, Bachelor of Criminology.
Thank you, Dada.
Tan tadadan.
May award yan, Da.
Si Ian. Tan tadadan.
May award ako sa tatlo.
Ay, si Ina, si ano, si Liit. Yan.
Thank you. Ano sabihin?
Oh, nanay, halika dito, Nay.
Nay, tawag ka ni Dada, Nay.
Ano yan?
Nanay, bibihira ako mamigay.
Ah,
Charot.
Ha?
Oh,
Hindi niya alam yun, Da. Hindi ko alam.
Ano yan? Ano yan?
Oh, le. Oh, pamaskong handog ni Tiborsya.
150.
Ay, Jay, tawa, Jay.
Sino pang nandyan?
Si Isip Bata.
Isip bata. Oh, mga isip bata. Pambili ng alak. Gin. Dalawang bilog. Sino pa? Oh. May 50 pa. Oh, Irene, sa'yo na. Huwag ka na mahiya. Tira-tira lang sa'yo. May... <laughs> So, ayan na. Pamigay na natin yung kanilang handog. Ay, thank you. Uy, sobra kayo sa chocolate. Bawal ha. Kasi mag-ubo kayo niyan. Ah, hindi. Sigurado ka hindi. So, magbigay tayo guys ng pampagamot niya.
200.
Ah, pampagamot.
200. 200.
Pang-admit.
Ah, sabihin mo kay Dada.
Ay, wala na akong pera. Manahimik kayong dalawa, Irene.
<laughs> Sabihin mo kay Dada. Thank you, Dada.
So, ayan. Ako hindi naman magtatagal. At may pasyente rin. Ano sasabihin niya? Halika dito, dali!
Ano sasabihin daw?
Dali, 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 Mag-mag tayo, guys!
Ah, dali!
Ayun. Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat.
Thank you po, Dada. Dada, love you.
Bye! Bye-bye! Tayo ng bahay. So, galing na ako doon sa loob. Pauwi na tayo, guys. Isa sa masakit na ating mararanasan talaga sa buhay ay ang pagsubok, no? So, hindi naman sabi nga, eh, hindi naman ito ibinibigay sa atin kung hindi natin malalagpasan. So, sana gumaling si Utol at panibagong pagsubok ngayong bagong taon sa kanila at sa pamilya niya. At siyempre, ako naman ay isang kapatid na nagwo-worry dahil ayaw ko naman na mapaano siya at kaya tayo nagbiyahe para sa kanya.
Salamat kay Lord at nakauwi na tayo.